Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Asahan ang mas maaksyong Balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Amerika sa susunod na taon dahil sa mas maraming realistic scenario at full battle simulations. Sinabi ito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior sa pagtatapos ng Balikatan exercises ngayong araw. Sa kanyang talumpati, pinuri ni Teodoro ang isinagawang pagsasanay dahil wala itong naging aberya sa kabila ng mainit na panahon dulot ng El Nino. Ipinaabot din ni Teodoro ang pagbati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at sinabing inaabangan nito ang aniyay malawakang ulat sa naging tagumpay ng Balikatan maging ang mga kakulangan na kailangang mapunan. Sang-ayon din si Teodoro sa naging obserbasyon ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior at U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na naging produktibo ang taon para sa bilateral at multilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas at Amerika at iba pang ka- mga kaalyado nito gaya ng Australia, Japan, France, India at Canada. Nasa labing-anim na libong sundalong Pilipino at Amerikano ang lumahok sa tatlong linggong Balikatan exercises ngayong taon.
We have also witnessed on the Philippine side the shift towards, as I said, getting out of their comfort zones. And I have told the Armed Forces of the Philippines that we will be increasing the pressure continuously for them to evolve as soon as possible into a multi-threat, multi-theater operating armed force, consistent with the archipelagic doctrine nature of our country and the necessity for defending it in a proactive and not a passive manner. We have also witnessed on the Philippine side the shift towards, as I said, getting out of their comfort zones. And I have told the Armed Forces of the Philippines that we will be increasing the pressure continuously for them to evolve as soon as possible into a multi-threat, multi-theater operating armed force, consistent with the archipelagic doctrine nature of our country and the necessity for defending it in a proactive and not a passive manner.
Samantala, sinabi ni Balikatan Exercise Director Major General Marvin Licudine na gagawin nilang mas malawak ang partisipasyon ng Balikatan para sa susunod na taon sa pamamagitan ng Whole of Government at Whole of People Approach. Inaasahan din anya na magkakaroon ng mas malaking papel ang Philippine Coast Guard at Philippine National Police kasama ng iba't ibang military units at iimbitahan ang mga ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Foreign Affairs at Department of Information and Communications Technology. Nananatiling mataas ang kumpiyansa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Armed Forces of the Philippines at sa Philippine National Police. Inihayag ito ng Pangulo sa gitna ng mga lumulutang na umano'y planong destabilisasyon laban sa kanyang administrasyon. Sa isang panayam sa Pangulo matapos ang pamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño sa General Santos City, sinabi ng punong ehekutibo na hindi siya nababahala sa mga ulat na may planong destabilisasyon sa hanay ng mga sundalo at pulis. Sa halip, nanawagan si Marcos sa mga ito na manatiling tapat sa kanilang sinumpaang tungkulin sa bansa at isantabi ang politika.
Wala kaming report na in the ranks. Yung mga retired, baka meron, merong uh, mga mga gumagalaw na sa sumasama sa mga disturb na ginagawa. Pero sa ating mga kapulisan at uh, siyempre lalo na sa officer corps, wala naman tayong nakikitang ganon na, tumu- na namumulitika ang mga pulis. Ang ano ko naman, kahit hindi mo ako binoto, okay lang sa akin. Basta't maging professional ka, gawin mo yung trabaho mo ng tama. Yun lang naman ang hinihiling ko sa lahat ng pulis, sa lahat ng armed forces.
Bagong simula at pag-asa ang naghihintay sa isandaan at siyamnapu't limang persons deprived of liberty na pinalaya ng Bureau of Corrections sa loob ng sampung araw hanggang ngayong Biyernes a diyes ng Mayo. Sa tala ng BuCor, kabilang sa kanila ang isandaan at tatlumpu't walong P D L na matagal nang natapos ang maximum na sentensya sa kulungan. Apatnapu't lima sa kanila ang napawalang sala, pito ang binigyan ng parole at lima ang under probation. Noong Abril naman, pinalaya ang walong daan at limang P D L mula sa iba't ibang pasilidad sa bansa. Sa kabuuan, mahigit labing tatlong libot walong daang P D L na ang pinalaya ng BuCor simula nang mailuklok sa pwesto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nanawagan naman si BuCor Director General Gregorio Pio Catapang Junior sa mga bagong layang P D L na magbago at maging kapaki-pakinabang na miyembro ng lipunan. Kabilang sa mga isinusulong ng Administrasyong Marcos ang Whole of Nation Approach sa pag-decongest o pagpapaluwag ng mga kulungan sa bansa. Wala pang malakas na pagputok na inaasahan mula sa Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ito ay sa kabila ng naitalang apat na magkasunod na phreatic eruption mula sa bulkan kaninang umaga.
Nangyari ang mga phreatic eruption o pagputok na dulot ng malakas na singaw kaninang seven oh three hanggang seven oh nine, seven seventeen hanggang seven eighteen, seven fifty-two hanggang seven fifty-four at seven fifty-seven hanggang alas otso ng umaga. Nagbuga ang bulkan ng mga plume na may taas na isandaan hanggang tatlong daang metro mula sa main crater. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, malabo pang magkaroon ng malakas na pagputok mula sa Taal dahil puro volcanic gas ang dahilan ng pagputok nito noong mga nakaraang araw. Matatandaang nagkaroon ng mahinang phreatic eruption ng Taal dalawang linggo na ang nakararaan. Nananatili naman ang Taal sa Alert Level one o abnormal condition. Ipinagbabawal pa ring lumapit sa Taal Volcano Island o sa permanent danger zone ng bulkan. Pansamantalang mawawala ng supply ng tubig ang ilang bahagi ng lungsod ng Maynila ngayong gabi. Sa abiso ng Manila Water, magsasagawa ng line maintenance activity sa San Andres, Maynila, partikular sa Opalo Corner Dagohoy Street sa Barangay seven six nine at sa Barangay seven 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 at Barangay seven seven four. Isasagawa ang maintenance mula alas diyes ng gabi ngayong Biyernes hanggang alas kwatro ng madaling araw ng Sabado. Dahil dyan, maaapektuhan ang serbisyo ng tubig sa ilang bahagi ng Barangay eight oh six, seven six eight, seven six nine, eight oh seven, seven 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 at seven seven four. Simula alas diyes naman ng gabi ng kinse ng Mayo hanggang alas kwatro ng umaga sa Mayo labing-sais, magsasagawa ng pagtatanggal ng bara sa linya ng mga metro sa F. Manalo Street mula sa Barangay Hall ng eight nine four hanggang Barangay nine oh five. Paalala ng Manila Water sa mga maapektuhang residente, mag-ipon ng tubig na gagamitin sa magdamag. At kapag bumalik na ang serbisyo ng tubig, hayaang tumulo ang tubig sa gripo hanggang luminis ito bago salukin. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.